Hey guys, so magandang hapon at magandang pinagpalang araw. So for today, another day, another vlog. Of course, sabi ko nga sasagutin ko yung mga tawag nito, mga nagko-comment sa akin. At meron tayo ngayon <laughs> isang sasagutin. Medyo nagagalit si Kuya. Hindi ko ba si Kuya o si Ate siguro to. But anyways, it's okay. I need to answer it, okay? So ito pala yung katanungan niya 2 days ago. So, bupol ang topic. In the first place, if you move to Canada and never integrate yourself to Canadian society as Canadian citizen, this country will not accept you. Better go to Middle East <laughs> as an OFW.
Ayaw, di ma.
<laughs> Grabe ka naman. Nag-apply ako dati dyan. Kaso lang ayoko lang talaga. There's nothing wrong going to Middle East. Shout out dyan sa mga kababayan natin dyan sa iba yung lugar dyan sa ano, may ang kapatid ko nagtatrabaho dyan sa Jordan. So there's nothing wrong working on Middle East wherever you are in the Philippines, 'di ba? As long as na maganda yung trabaho mo at wala kang may nahahassle na tao at sinusuportahan mo yung pamilya mo, there's nothing wrong with it. Kahit saan ka naman, OFW naman talaga tayo eh. 'Di ba? Kahit saan, kahit ano naman ang sabihin mo na pumunta ka ng Canada, pumunta ka ng US, pumunta ka ng New Zealand, pumunta ka ng Europe, ang tawag pa rin naman sa'yo dyan, OFW eh. O, di ba? So that's a term for us kasi hindi naman tayo pumunta doon para tawag neto, mag-citizen ka kagad doon, di ba? So wala naman masama sa pagiging OFW kasi OFW naman talaga tayo eh. Umalis tayo sa lugar natin para ano naman natin yung pamilya natin, di ba? So I don't know kung ano yung mga ano ni Kuya or si ate kasi hindi ko maano kung pangalan nito. Okay, so sasagutin ko na sa kanya kasi mukhang nagagalit siya ata sa tawag nito sa ano ko. Kasi nga hindi ko maintindihan at bakit pinapapunta niya ako sa may Middle East.
What?
<laughs> Kasi nga siguro ayoko mag-citizen. <laughs> Wala naman ako sinabi na ayoko pa mag-citizen. Di ba sinasabi lang namin, it's not our priority. Yun lang naman yung ano ko doon eh. Ngayon, kung nagagalit ka, sige, mag-citizen na kami. <laughs> Ay nako. O talaga. So kung ayaw mo matanggal na, ayaw mo pala matanggap na hindi kami mag-citizen, then go ahead, mag-citizen na kami. <laughs> Please. Hindi, in-explain ko lang. Kasi there's nothing wrong with the OFW. Naiinis ako mga ganyan ano eh. OFW tayo. Kahit saan man tayo magpunta, OFW pa rin tayo. O, di ba? Wag natin i-ano sa balat natin na Kung saan man tayo pumunta, gumanda na yung buhay natin sa ibang bansa, pero OFW ka pa rin. Lahat tayo OFW, di ba? Correct me if I'm wrong. Okay, so ito pa, sasagutin ko rin yung mga ibang ano niya dito, katanungan niya kasi mukhang nagagalit <laughs> sa akin. <laughs> Up to now, actually mayroon kami conversation doon sa ano, doon sa mga comments doon. Kung gusto niyo basahin niyo na lang doon. Ilabas ko lang yung mga ano niya dito, yung mga tawag nito, comments niya sa akin, okay? Up to now, di mo pa rin naiintindihan culture sa Canada, they don't like immigrants. At madali ka ma-deport kung di ka citizen. Be practical. Bakit pumunta ka pa ng Canada if you still be part of the Philippines? Wow! Okay. So, ibig sabihin pala, <laughs> naging Canadian citizen ka na, ayaw mo na maging Pilipino. Hoy! Akala mo naman ha, ang balat mo, ang salita mo, Pilipino pa rin yan, ang puso mo. Ngayon, if you still be part of the Philippines, dapat wag ka na umuwi ng Pinas. O, di ba? Kung ayaw mo palang, ano, di magpa-change ka rin ng color, magpatangos ka na rin ng ilong mo, at saka ano ka na rin <laughs> ng mukha mo na magiging mukha ka na ng Canadian, eh? O, di ba? Hindi naman maganda, hindi naman siguro ibig sabihin niya na kung tawag nito, sabi niya saan, up to now, di mo pa rin naiintindihan ang culture sa Canada, they don't like immigrants. Ah, siguro si Kuya mayroong ano, or ate, hindi ko man maano kung lalaki o babae ito. Pero I'm very sorry ha kung mayroon kang bad experience about sa mga dati mong ano. Pero nakikita ko sa puso mo, there's a, what do we call this? There's a hatred o hatred. Ano ba? Hatred ba? Galit sa puso mo na bakit ganun ang ano mo, na ayaw nila ng mga immigrants dito. Lahat tayo dito sa Canada, you remember. Lahat tayo dito immigrants. Alam mo kung sino yung mga original dito, mga aboriginal. Sila dito yung mga nauna sa Canada po. Baka for your information, you are still immigrants here. Yung mga native na yan, sila ang original talaga dito sa Canada. You should study first doon. Akala ko citizen ka na, baka hindi mo pa alam kung ano yung ano ng Canada, history. Lahat po tayo dito, immigrants po tayo dito. Mapa Chinese, Vietnamese, Filipino, hindi ko alam kung ano pa mga lahi na pupunta dito. Even mga taga-Europe, we are all immigrants here in Canada. Baka mamaya sabihin mo na ganun, nagalit sila sa mga immigrants. No. We are all immigrants here in Canada, and those people na mga native dito, sila po yung original talaga dito sa Canada. Baka hindi nyo po alam yun. O so ngayon, i-explain mo yan, bakit ka nag-citizen na hindi mo pala alam yung history? O, Ngayon, nagagalit ka kasi nga hindi nila, they don't like immigrants at madali kang ma-deport. Wow! Baka siguro in behalf of yours po na madali kang ma-deport kung mayroon kang ginawang karumaldumal na kasalanan dito. Kung wala ka naman nagawang karumaldumal, bakit ka naman i-deport? So for what any reason? O either baka pumunta ka ng illegal. 'Di ba? Dalawa lang naman yan eh. You came here in Canada without any valid na mga papers or something na na-process by immigration, or pumunta ka ng illegal dito, or gumawa ka po ng ano, tawag nito, yung malaking kaso, murder or fraud or any, yun lang po yung ano. Hindi ko po ba sinasabi ko sa iyo na ano, na matagal ka na dito. It's not that way na sinasabi natin na matagal na tayo dito sa Canada dito. Kami matagal na kami dito, pero hindi ko naman sinasabi na napaka ano na namin dito, or kasi sabi niya very boastful daw kami or something na ganyan. Wow, wala naman ako sinabi na very boastful kami dito o pinagmamayabang namin dito sa Canada. Kaya nga hindi pa nga ako nagsisitizen eh. Oh, ngayon sasabihin mo na nagagalit yung mga ano dito kasi ayaw nila ng mga immigrants. So you should be consider yourself as immigrant kasi lahat tayo dito, even though na kahit citizen ka, you still immigrant of the Canada. Yun po yun. Ngayon, baka hindi mo alam yung history, then you should go back to the history ng ano, kung sino yung pinaka-original dito. Okay, so ito pa yung sinabi niya, bakit pumunta ka pa ng Canada if you still be part of the Philippines? Ikaw, ang ano mo, magsalita. Akala mo naman, brown lang yung balat mo, gusto mo na maging Canadian. Kaya galit ako. So wag ka na palang umuwi ng Pilipinas kung ganyan lang din pala yung ano mo. Oh, di ba? <laughs> Hindi ba ako nagagalit ha? Na-explain ko lang kay kuya. Pumunta pa tayo dito sa ano, ang rason po natin na pumunta tayo dito sa Canada, nung una, para sa pamilya natin. Lahat naman tayo ng mga OFW, ganito naman ginagawa natin eh. Unless na talaga, wala kang asawa, wala kang anak. So sarili mo lang yung binubuhay mo. So ano yung purpose mo bakit pumunta ka ng Canada? Oh, ako before ako pumunta ng Canada, I was working in Taiwan. Mag-asawa kami ng asawa ko. And then after that, nag-apply ako sa Taiwan, pumunta doon sa Canada. So, ang reason ko para mapaganda ang buhay ng family ko. So ngayon, kung yan din pala ang purpose mo, eh bakit pumunta ka ng Canada, you still be part of the Philippines? Eh, anong masama doon? Pilipino ka pa rin. Ngayon kung hindi mo matanggap, kuya, bahala ka. Oo, di ba? Ikaw lang naman ang nag-ano doon eh. Kung ayaw mo maging Pilipino ka, di sige. Citizen ka na, huwag ka na umuwi ng Pilipinas. Kalimutan mo ang <laughs> pamilya mo doon. <laughs> Masyadong ano to ah. Ay nako, yan ang pinakamahirap doon sa ating mga Pilipino minsan.
Sorry if I'm wrong ha, kung mayroon ako maano sa inyo. Eh, sana kahit mag-citizen na tayo, matagal na tayo dito sa Pilipinas, sa Canada, dapat yung culture natin as Pilipino, Pilipino pa rin. Ang puso natin Pilipino pa rin. Buti hindi ko, maniniwala sana ako sa iyo, kuya, kung hindi ka na nagtatagalog eh. Eh, nagtatagalog ka pa. Easy. So, you still be part of the Philippines. Akala mo naman, sa kayo pinanganak dito sa Canada. So, nako po. Ay, nako. Hindi naman ibig sabihin na mag-citizen ka, kalimutan mo na bilang Pilipino. So, siguro yan ang ano niya, bakit pumunta ka ng Canada if you still be a part of the Philippines? So, ibig sabihin pala, pumunta na ako ng Canada, ayoko na sa Pinas, kakalimutan ko na. So, ano ibig mo sabihin yan? Ikaw na lang. <laughs> Naiinis ako. <laughs> Ay, nako, mali-mali yung ano mo. Hindi, kaya ayoko lang eh, ano eh, ayoko lang kita patulan, nagagalit ka na rin sa akin eh. So, ngayon, ayan, yan ang ano sa'yo doon. So sana, naging citizen ka na dito, alamin mo sana na you are still an immigrant, tsaka alam mo sana na isa ka na rin doon sa ano, sa hindi taga rito. Kasi nga, nag-immigrant na lahat naman tayo dito. At saka alamin mo sana kung sino yung pinaka-original dito, yung mga native, yung mga aboriginal na yan. Okay? So yan, dapat alamin mo yan. Okay. So ito pa, sinabi niya sa akin. Correction, please, if any person becomes the citizen of Canada is not considered as immigrants. I know, alam ko naman yan eh. Pero hindi mo pa rin naiisip doon. On the first place, nung sinabi ko sa'yo, lahat tayo nga dito sa Canada, immigrants tayo. Lahat ng pumunta dito ng Canada, immigrants. Yeah, your status in Canada as permanent resident makes you immigrants of Canada. Iba nga lang ng sinasabi ko dati doon, kung magiging Canadian citizenship ka, it's a privilege. 'Di ba? Kasi nga, pwede ka mag-travel anywhere in the world without any visa. O, di ba? Either way, makapagbuto ka, yan ang nagiging privilege doon ng Canadian citizen. Okay? Or any, kung magkaroon ka man ng problem doon sa ibang lugar, pwede ka nilang isasaluin kasi nga mayroon silang mga Canadian embassy doon na magkakaroon ng ano, eh wala pa nga kami pang travel. Kaya nga ayaw nga <laughs> namin pa na mag-citizen. Hindi ba mahirap ispilingin yon? Ngayon, kung may pera ka na pang travel, then go ahead, you can be a citizen na. Mag-apply ka. So kung wala naman, mag-stay ka lang na naman dito sa Canada, so what? There's nothing wrong with it. Di ba? So hindi, ang pagiging citizen is hindi naman pinipilit yun eh. Walang timeline. Pwede ka mag-apply kung pagdating mo dito after 5 years, 3 years, 3 years ata. After 3 years na magstay ka dito sa Canada, pwede you can apply for citizenship right away. So, ano minamadali mo, kuya? Oo. Ngayon, sasabihin mo na your status in Canada as permanent resident makes you immigrants of the Canada. So, ano yung pagkaka-difference nun? Hindi ko kinakaya na magiging immigrants ako kasi lahat naman talaga tayo dito, immigrants dito. 'Di ba? Yun ang pinaka ano, yun ang pinaka difference sa lahat ng yun. Oh.
Ngayon, kung sinasabi mo na difference, big difference, yes, it's big difference nga yung sinasabi ko doon. Dahil makapag-travel ka, at the same thing, makapagboto ka sa paborito mong prime minister. Yan lang sinasabi doon. Wala na. At kung gusto mo naman na mag-travel ka kung saan mo gusto, umuwi ka ng Pinas, pumunta ka ng Bahamas, pumunta ka ng US, pumunta ka ng Europe, either way saan mo pupunta, hindi mo na kailangan ng visa. Ang tanong, meron ka pang travel? Di ba? Yun lang ang ano doon, yun ang difference doon. Nagtrabaho ka ba sa ibang bansa? Pag nagtrabaho ka ba dito, mag-a-apply ka, tatanungin ka, are you citizen of the Canada? Hindi naman, di ba? Wala naman tinatanong, hinahanap lang sa iyo, SIN lang yan. Yung card mo, SIN card mo lang. Kasi doon pa lang sa SIN card, makikita na, there's no question in here. Kaya kuya, wag mo pong pairalin yung isip mo na parang nasa Pilipinas ka. Okay? Kasi ngayon, kung naisip mo na sa Pilipinas ka pa rin, hindi ko lang alam ha, kasi ang sabi mo na mayroong nagagalit sa iyo ng mga Canadian dahil they're stealing your jobs. Yan ang sabi ng ano, dahil inaagaw daw ng mga immigrants daw yung mga trabaho nila, kaya nag-citizen ka kagad. Well, you're scared of it. Hindi ka marunong mag-explain sa kanila. Hindi mo inagaw yung trabaho at hindi natin inaagaw yung trabaho simula sa kanila dahil ang tanong doon, hindi nila kaya ang trabaho. That's why they give, naghanap sila ng mga ibang trabahador or naghanap sila ng mga worker outside Canada para matakpan ang pagkakulang ng trabaho dito. Baka yun ang ano doon. Ngayon, baka siguro mayroon kang bad experience somewhere doon sa dati mong trabaho, then siguro yun ang nag-push sa'yo. But in the same thing, baka ikaw din ang may kagagawa nun. Baka siguro I don't know, I can't say. Kasi mostly, I'm not saying na yung mga ibang mga Pilipino din kasi minsan, ilagay din natin, masyado tayong ganun, mataas. Okay? So, minsan we have to accept the reality dito sa Canada. Ngayon, kung marunong ka naman mag-explain, marunong ka makikisama, ang terms doon, kung marunong ka makikisama sa trabaho, then wala kang problema. I was working in my job before for 10 years. Ngayon, sinasabi ni Kuya, kasi baka nga wala akong experience daw makipaghalubilo sa mga Canadian, then baka sinasabi niya sa akin na ganun. Kasi yung sinabi niya doon na wala ka pala experience sa pakipaghalubilo sa mga mismo mga born citizen daw dito ng Canada, then hindi ko daw alam nangyari. Excuse me po, I was working for 10 years sa isang company po. Okay? Dito sa amin sa Saskatchewan. Nagtatrabaho po ako doon as carpenter. Nagbi-build po kami ng mga bahay. Okay? 10 years. Okay, we are the first 8 Filipinos doon na dumating po doon sa shop na yon. Walo po kaming dumating na Pilipino galing Taiwan. So I was came here in Canada 2008. Nang dumating ako doon, so Baka isipin ni Kuya is hindi daw ako wala daw ako experience daw sa makipagtrabaho daw sa mga ibang lahi or sa mga Canadian citizen o Canadian na dito. 10 years po ako nagtrabaho, Kuya. Okay, for your information. And then after 10 years, umalis po ako doon sa trabaho ko. Nagtrabaho po ako doon sa isang rental properties dito po. One of the biggest rental properties dito sa North America, dito sa Canada, is sa Boardwalk. So 3 taon din po ako doon. Hindi ko lang nakayanan, umalis din ako. Kasi nga ayoko ng on-call. That was 24/7 ang trabaho mo doon. So hindi ko makakayanan kasi nga mayroon kaming maliit na bata. And then after that, umalis din po ako doon. Nagtrabaho ako sa isang malaking property management din dito sa amin dito sa may Saskatchewan. So ang pangalan niya is ICR. Nagtrabaho kami doon ng 2.5 years para matutunan ko yung mga ibang trabaho doon as construction. So may mga property management sila at saka the same thing sa may commercial. So sabihin mo, Kuya, na hindi ako nagtatrabaho sa mga yan. And then after that, tsaka pala ako nag-establish ng business namin dito sa Saskatchewan. Oh, meron kaming may partner ako na nag-ano kami ng renovation company dito. So ang sinasabi niya kasi nga, nag-entrepreneur daw ako. So I just only started 3 or 4 years ago nang mag-ano kami ng business namin dito. So wag mo sabihin na tawag niyan, yung ano ko dito is wala akong experience about sa mga ganyan kasi kaya hindi ko alam kung anong nangyayari. So pasensya ka na, siguro nga mayroon kang bad experience doon sa mga previous na mga job mo or ngayon sa mga job mo. Minsan sa atin din, kasalanan din natin yon kasi nga hindi natin tinatanggap sa sarili at hindi tayo marunong makikisama. Kasi nga minsan marunong tayo makisama sa mga puti or either way kahit anong mga lahi. Okay? Kasi wala naman puti dito na sabihin ka, oh, ikaw immigrants, ano ka dito, umuwi ka. Wala kang karapatan na magtrabaho dito dahil bawal mo sabihin dito yan. At the same thing, it's a crime ang pagiging discrimination dito. So, may tanong kita, you're the one that's telling me discrimination about that one. Mas malupit ang discrimination na ginagawa mo dito. So, we are not in the Philippines. At saka, wag mong sabihin na nandito ka sa Canada is you are ganun ka, mataas, mapagmataas yung ano natin dito. For your information, pantay-pantay po tayo dito lahat. Okay? So, walang mayaman, walang mahirap, walang citizen, walang permanent resident dito. Lahat pantay. Okay? So, baka mamaya sabihin mo na sa Canada ka, ang taas ng ano mo. O, di ba? So, yun lang sana yung ano natin doon. Ngayon, kung mayroon ka pa mga itinatanong or either na ano doon, kasi yung sinasabi niya is, kung ayaw daw niya, ayaw daw tayong tawagin ng mga outsider dito. I don't know, I never heard the word outsider dito sa Canada. Hindi ko po naiintindihan kung saan po niya kinukuha yung mga words na yon or hindi ko po alam kung saan niya nahuhugot yung <laughs> mga words na yon. So, pagpasensyahan mo na. At ngayon, sasagutin ko talaga yung lahat ng sinasabi mo doon kasi nga, it's out of the line, it's out of the topic at hindi po talaga maano, hindi ko magigets yung mga sinasabi mo. So if you guys, kung gusto niyo ano, gusto niyo makita, then tingnan niyo lang doon sa mga conversation kasi nga nagagalit din siya kasi nga very sarcastic daw ko kung magsabi, which is I'm telling him the truth and he's asking question and then I answer it and then I don't know kung ano yung nagiging ano niya. So okay. <laughs> Actually, <laughs> hindi naman tayo nagagalit, naiinis lang kasi nga dapat minsan pag andito tayo sa Canada, you have to learn something, 'di ba? Ina-accept naman natin yung culture dito, ina-accept natin yung culture natin dito as a Canadian, pero dapat wag pa rin natin kakalimutan na Filipino pa rin tayo sa balat, sa pananalita, at saka sa buong kultura natin, Pilipino pa rin. Huwag natin kakalimutan yan dahil yan ang bayan na sinilangan natin. Kahit anong mangyari, uuwi at uuwi ka pa rin dun. Or either way, kung ayaw mo umuwi, din dito ka. O, di ba? Kasi nga mayroon tayong kanya-kanyang opinion, mayroon kayo tayong perspective sa buhay. So kung yung gusto mo, wag mong i-push sa ibang tao because that was your situation mo yan o that was your plan for your life. Kasi yung iba, may mga plano din sila sa buhay nila. So, they are only expressing like me. So, I was expressing what is my experience dito sa Canada. So, sana, kung ano man ang experience mo, you share it too. Okay? So, ganun lang. At kung ano man yung nasabi ko doon is only, I'm just only expressing sa tungkol doon sa ano ni Kuya. Okay? So, guys, <laughs> natawag nito. Nakakatuwa naman. Hindi. Ay nako, so guys, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para <laughs> ma-update ko kayo sa ano. At sa aking mga subscriber, maraming maraming salamat sa pag-subscribe niyo sa akin. At I'm a very small channel pa lang, nag-uumpisa. At maraming salamat sa pagsuporta niyo sa akin. At thank you so much sa lahat ng mga kino-comment nyo na ano. So, alam ko naman eh, lahat naman tayo, we understand, lahat ng mga comments natin is may mga kanya-kanya tayong ano sa sarili. Okay, di ba? So, may plano ka sa sarili mo, you have your own opinion, you have your own plan for your life. So, sa'yo yun eh. So, I'm just expressing my plan to, my opinion, kung ano man yun yung plan namin dito. Kaya nga, after that, o, di ba? Everything will be fine. Okay, so maraming salamat. At, <coughs> excuse me. Thank you so much sa pag-subscribe ha. Maraming maraming salamat. So, God bless, God bless, God bless everyone. Thank you. Bye-bye.